What's up mga idol? Magandang hapon po sa inyong lahat mga idol. So welcome back to my vlog mga idol.
Kalami mo igsoon.
So karon mga idol ay dito po tayo nakaka na, nakahiga po tayo dito ngayon mga idol kasi sa sobrang init mga idol. Grabe sobrang init mga idol ay tayo po ay nagpa electric pan ng malaking electric pan mga idol. Yan o. Yan o. Dami nating ano mga idol ah. Electric pan. Yan o. Tapos ito yung ginagamit ng mga idol oh. Yan. Yan. Nakatutok po yan mga idol. Pati yung hangin mga idol ay ah, yung singaw niya mga idol ba, yung ano, hangin ay mainit. Grabe. Tapos yung ano yung mga idol, yung panahon ngayon mga idol ay grabe sobrang init talaga mga idol. Kaya kawawa talaga ngayon mga idol yung mga tao, lalo na dun sa mga may bundok. Yung kadalasan sa mga balon ngayon mga idol ay maubusan na ng tubig. Isa na yun yung mga hayop mga idol, yung mga alaga natin hayop ay wala, kawawa naman sila mga idol pag wala na, maubusan sila ng tubig ng painom nila kasi ang hayop mga idol ay kagaya din yan ng tao, nauuhaw din yan sila. Kaya pag wala na yung tubig sa balon natin ay wala na silang ano. Okay lang sana pag may gripo tayo. Pero sa ano kasi mga idol, sa probinsya kasi mga idol ay bihira na kasi na bihira kasi yung ano gripo. Lalo lang yung mahal, mahal yung pakabit ng ano gripo at saka yung bill ng gripo at tubig, yung tubig. Kaya shout out dyan sa mga sa mga nainitan din kagaya namin mga idol. Yun, mag-ingat po tayo dyan lahat mga idol. Sa mga followers natin dyan, sa mga subscribe natin sa YouTube. Yun, mag-ingat po tayo ngayon, lalo, lalo, lalo na sa mga ano, may sakit. Yun, mag, mag-ingat po tayong lahat dyan kasi sa panahon kasi ngayon mga idol ay napakainit talaga mga idol. Yun. Kaya huwag niyong kalimutan mga idol, uminom ng maraming tubig. Kahit hindi naman malamig, basta maraming tubig talaga. Para yung katawan natin mga idol ay may ano, may palaging may tubig ba, mga, mga pumapasok sa ating katawan. Dito pala kami ngayon mga idol sa ano, nakahiga. Ayan, nagpapahinga po tayo mga, mga idol kasi itong araw mga idol, itong hapon mga idol ay wala, wala po tayong overtime, kaya kasi sa sobrang init.
Yun, ito lang yung vlog natin mga idol. Yun, shoutout dyan kay Kaori Vlog, shoutout sa iyo idol. Shoutout kay Eddie Kwago, shoutout. Pagpatuloy mo lang yung pagbablog mo, Lods, at sa inyong content. Gawa ka ng content vlogging, Lods. Yeah. Kaya, yun, congrats sa'yo pag, pag natuloy mo na yung pangarap mo. Yan, sana po, Lods, pag ikaw ang nauna sa akin sa pag ano ng pagbablog, wag sana wag mo akong kalimutan na support, sana suportahan mo din yung Facebook page ko at saka sa YouTube ko. At lalo, lalo na kay Kaori Vlog, sa sa idol. Yan, lagi po tayo ng malamig na tubig dyan sa farm. Yun, abang-abang lang mga idol kasi palapit na palapit na ako idol, Pampanga. Kaya hindi na, hindi natin alam ang panahon mga idol, hindi natin alam ang, hindi natin hawak ang panahon, kaya antay-antay lang, magkikita din tayo ulit. Yun, ito lang mga idol, salamat po.